So yun, isang magandang umaga at mapagpalang araw sa inyo mga boss, idol and madam. For today's video, magluluto tayo ng isang request mula sa ating followers. And shoutout kay Madam Lani Galo. Talaga namang naglaway ako at natakam dun sa comment mo. Sinigang na kanduli sa miso sa sampalok na sariwa. Meron na akong in-upload ng ganitong video pero this time, ipiprito muna natin yung kanduli. At ito din ay request ng ating isang followers na iprito muna yung kanduli bago isigang sa miso. Nung nagpost nga pala ako ng picture ng kanduli, grabe mga followers, ang daming nag-like and share at comment. Marami pa rin tayong mga followers at mga silent viewers na nagsasabi na hindi sila kumakain ng ganitong kanduli at hindi daw kinakain yung ganitong klase ng isda sa lugar nila. At marami din tayong followers na nagsasabi na paborito daw nila ang isdang ito. Kaya talaga naman sa comment nila, <laughs> malilito ka kung anong luto yung gagawin mo. Merong nilaga, merong adobo sa gata, merong gata, merong sinigang sa miso. At dahil marami nagsasabi na sinigang sa miso, kaya naman iyon ang niluto ko at paborito ko din naman talaga to. Kaya yun mga boss idol, nagpainit na ako ng mantika at naggisa na ako ng bawang. At pagkatapos, isinunod ko na yung sibuyas. Grabe ang taas ng mga bilihin dito. Rekado pa lang one hundred pesos na mahigit. At pagkatapos yun mga idol, sinunod ko na rin tong kamatis. Halo-halo, kunting halo lang. At marami tayong mga followers na nagsasabi na isabay daw sa paggigisa ang miso. Kaya naman sinunod ko yung sabi nila. Pero sa oras na to, kulay puti yung miso na nabili ko. Shoutout nga pala sa Tagabayog, Los Baños. Dun ko pa binili ang rekado ng mga ito. Shoutout nga pala kay pare ko kay Junior Ebek at sa asawa niya kay Marilyn Ebek at sa pamilya niya. And shoutout din dyan sa mga tropa namin na kasama namin paglalakad ng isda. Kay Lester Nabalyo Welgas, kay Boss Jerwin at sa lahat ng tropa dyan sa Santo Domingo. At yun nga mga boss, idol and madam, gusto ko lang talagang malaman at linawin kung ano talaga ang pagkakaiba ng puti at dilaw na miso at ano ba ang pinakamasarap sa dalawang ito. At shoutout nga pala kay Konsyal ng Rayap, si Boss Victor Antonio. Baka naman may pang merienda na. At yun nga mga idol, nilagyan ko na ng okra at labanos. Grabe, ang sarap nito. Napakalapot ng sabaw at talaga namang malalasahan mo talaga yung miso at yung sariwang sampalok. At shoutout nga pala kay Madam Lea Kadungon ng Barangay Hanusa, Talim, Binangonan, Rizal. So yun mga boss, idol and madam, kung ako lang talaga yung papipiliin nyo, mas gusto ko yung sariwang isda, yung hindi na dadaanin sa mantika. Talaga naman malalasahan mo yung sariwa at sarap at lasa ng kanduli. At shoutout sa inyong lahat. Kung umabot ka sa video na ito, huwag mo naman kalimutan i-like and share. At yun nga mga idol, inilagay ko na yung pangdiinan at pangmalakasan talaga at nagpapasarap sa sinigang sa miso, ang mustasa from Bayog, Palengke, Los Baños. Grabe, pag ganito talaga ang ulam, wag na wag mo talaga akong kakausapin habang ako'y kumakain. At yun mga boss, idol and madam, kung umabot ka sa video na ito, wag mo naman kalimutan i-comment kung taga saan ka para malaman natin kung saan aabot ang video na ito. At dun sa mga bago nating followers, salamat and shoutout sa inyo. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, wag mo naman kalimutan mag-follow mga idol. So yun lang mga idol, ako si Craps T V at ako si Talim Island Pride, and thank you so much for watching. At ito ang sinigang na kanduli sa miso sa sariwang sampalok.